Sa araw na ito mga kasyuyans, nandito tayo sa kanto habang tayo ay uh, nagpipila para mamasada at ayan ating matunghayan ang isang fish vendor mga kasyuyans na gumagawa ng uh, tuyo. Kasi marami na ang kanilang isda na display, yung iba naman ay ginagawa niyang tuyo kasi malakas ang tuyo dito banda mga kasyuyans dahil ito ay uh, affordable na ulam sa mga masa mga kasyuyans. At habang nakatirik ang araw mga kasyuyans, inyong matutunghayan ang ating lugar ay napakamingaw at napakawaw. Ayan, iniiwagan natin sa ating kamera ang kanyang uh, tuyo na natapos na niyang naibilad sa araw mga kasyuyans. Ayan, makita ninyong nagkatag ang mga ginagawa niyang tuyo. At uh, habang tayo'y uh, naiinitan dito mga kasyuyans, tayo'y nagsisilong-silong lang dito sa ilalim ng ating uh, tricycle. Ayan, makita ninyo ang uh, daan at ang panahon mga kasyuyans ay uh, napaka-init dahil tirik na tirik ang araw, walang sampung doon sa itaas mga kasyuyans.
Bahala ka sa buhay mo.
At uh, dito tayo sa ating uh, loob ng tricycle, tayo'y uh, pumapasilong at uh, pumapahipi dahil uh, napakainit ang ating uh, panahon ngayon.
Paano masabi?
At habang tayo'y nagliraw-liraw ang ating kalimutaw,
Sana all.
naglingi-lingi uh, sa kadaplinan, naghanap-hanap ng uh, mga pasahero na ating uh, makuha sa mga oras na ito.
Ah?
Habang tayo'y naiinitan, ang uh, mukha natin ay parang nagmamahay na sa ating uh, mga porma ngayon at uh, tayo'y nag nag-iisip kung ano ba ang uh, ating dapat gagawin na tayo'y hindi na magbabad dito sa kainitan. At di nagtagal tayo'y uuwi mga kasyuyans, iiwagan natin ang ating uh, kalangitan. Ayan, it's a blue skies mga kasyuyans with two lovebirds na nasa kable ng kuryente. At the same time, uh, pareho pa rin ang ating uh, naramdaman. At magluto na lang tayo ng ulam ngayong araw mga kasyuyans. Nagisa na tayo ng uh, ahos, sibuyas at yung kamatis mga kasyuyans. Ang ating ulam ngayong araw na gagawin ay uh, iskabitsing buwad na may uh, sabaw-sabaw konti mga kasyuyans para pangbahog kanon. Ayan, makita ninyo mga kasyuyans na inukay-ukay at uh, minikos-mekos natin ang mga kalamasan dyan para lumabas yung mga katas ng mga kalamasan natin dyan. At the same time, para mabango rin yung uh, ginagawa nating uh, ulam for today's video mga kasyuyans. At yan, makita ninyo mga kasyuyans, ang ating mga kalamasan ay naluluya at nalulugtoy na. Ayan yung uh, bulad natin, itaktak na natin yan. Unli bulad, parang pista lang mga kasyuyans. Daming bulad kasi nindot na siya, bahaw-bahaw at uh, yan.
Wow naman!
Lagyan natin ng kaunting sabaw at uh, takipan natin ito maya-maya.
Bitsinan usa nato ni siya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ayan, lagyan natin ng bitchin at uh, ito na yung finished product mga kasyuyan. Sa nakaplastar na tayo dito at nagsimula na tayong mag-prepare para tayo'y hahamal.
Yes!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen!